Hello guys, dito kami oh, magtatanim ang asawa ko ng pampaasim sa sinigang. Tinatawag na yung native ng batuan. Pero bago niya itatanim yun, kailangan niya po na linisin ang paligid para makaahon ang aming itatanim. Napakadumi, napakalawak pa ng dapat namin lilinisin. Grabe, matindi. Ayan guys, grabe. Napakarami pa. So, diyan mo na itanim pa. Yan. Diyan, yan, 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 yan. Lagyan niya ng hukay. At diyan niya itatanim ang pampaasim sa isda o kaya sa may karne.
Ano ang pangalan nito, ma?
Ang pangalan niyan ay batuan. Ayan.